Magandang magandang araw po mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko O F W dyan, lalong-lalo na sa Middle East. Yumkin Said, sa mga nakasubscribe na dyan sa akin, Shukran Kater, sa mga hindi pa dyan, please don't forget to subscribe my channel and like my videos. Bago natin puntahan po si Attorney Topacio na ginisa niya si Vice Ganda at yung kahirapan pala ng Pilipinas ay lumubo na ng eleven point nine. Nako. Puntahan muna natin si General Torre kasi nga sa sobrang kagwapuhan niya, sinabihan niya yung mga gumagamit ng droga ay mga pangit. <laughs> Ito, ito na.
Kita mo yung, di ba dati? Tingnan nyo ang before and after. Artista, napakaganda, na addict, tingnan mo itsura. Di ba? Diretsong usapan, real talk. Wala pang addict o substance user na gwapo at maganda. Lahat pangit. Ang bottom line lang dyan, wala pa akong nakitang addict na maganda at gwapo. Lahat ng addict, pangit. Di ba may nakita mo yung, di ba dati? Tingnan nyo ang before and after. Artista, napakaganda, na addict, tingnan mo itsura. Di ba? Diretsong usapan, real talk. Wala pang addict o substance user na gwapo at maganda. Lahat pangit.
Oh, ayan, narinig yung mga kawangis ko, no, no, di ba? <laughs> Confident na confident siya magsalita si General Torre sa kanyang kagwapuhan. Nananalamin ba to? Eh, hindi. Nako, hindi ka nga gumagamit ng ano eh. Hindi ka nga gumagamit ng droga. <laughs> Buntot ka na nga eh. <laughs> Hindi ka na nga gumagamit ng droga, pero ang jungit-jungit mo na nga eh. Kasi nga ang lakas mo mang ano eh. Ang, ang, ang lakas mo mambwisit. Ito lang ang general na nagsasalita ng hindi ano ah, hindi ka aya-aya. Dapat ang sinasabi niya yung gumagamit po ng droga, hindi nakakapag-isip ng maganda, nagiging ah, drogi sila, yung mukha nila, kulang sa tulog, ba't mga ganun na lang. Pero ang sinasabi niya kasi, iba eh, mga pangit talaga. Okay lang kung nagsalita <laughs> yung iba niyang mga kasamang general. <laughs> Matatanggap. Anyway, balikan po natin, uh, punta na natin ito yung video ni uh, Attorney Topacio na sinasabihan niya si Vice Ganda na freedom of speech daw. Eh, pero yung mga D D S, freedom of speech yung ginagawa nila. Kaya lahat po ng mga endorsement ni Vice Ganda ay binoboykot na ng mga D D S. Ito panoorin natin po ang sinasabi ni Attorney Topacio.
Si Vice Ganda, hindi po namin itinatanggi. May karapatan siya na siya ay magpahayag ng gusto niya. Kahit na makakainis, pero, pero, may karapatan din yung mga supporters ni Pangulong Duterte na mag-boycott.
Hmm. 'Yon. Na magsalita rin.
Kasi kasama po sa freedom of expression namin yun eh.
Ayun.
Ini-express namin ang aming galit sa kanya sa pamamagitan ng pagboboykot ng mga produktong ini-endorso niya. Yan! Kasama po yan. Part and parcel of free speech. Magbiro ka, Akala mo nakakatawa, natawa yung iba, kami hindi kami natawa, nainis kami.
Opo. Opo.
Ha? Sas pwede rin kami magsabing, oy, mga kasama, boycott natin. At na, alam niyo yung nangyari sa Ligo, di ba? O, binoycott, nabenta tuloy.
Opo.
O, uh, para sa kaalaman din, may kalayaan din kami magpahayag kung ano-ano yung mga produkto na sana ay i-boycott ng mga supporters ni President Duterte.
Oh.
Ito, Game Zone, McDonald's, Mwell, Lux Skin, Beauty Talks, Lux Cosmetics, Lux Slim, Shopee Philippines, Sante Barley, Belo, Glutalipo, Lipo pala, sorry, Privé, C D O Fantastic Tocino, U F C Ketchup, Sarimax, Ferndy and Fern-C Vitamins at Vice Cosmetics na gawa sa China.
Oh. Oh. Hmm.
Pero
O di ba? Laki, lumubo yung kahirapan sa Pilipinas. Pero sinasabi ni Auntie Claire, bumaba daw yung kahirapan. <laughs> Nako naman to si Auntie Claire. Panay lang mga fake news ang sinasabi niya.
China, si Vice Ganda. Pero ang mga tinitinda niya ay nasa gawa sa China.
Ayun.
Galing sa China.
Oh.
Yan, yan ang mga tirada ni Vice Ganda. Anyway, alam mo, ako'y, eto ha, eto, nagre-reklamo na mga Pilipino.
Mhm.
Oh, eto, et, uh, i-address natin to kasi di ba matagal na nating sinasabi, tagalin na yung Presidential Advisor for Poverty Alleviation, si Larry Gadon.
Opo. Hmm.
Kasi hindi na naman na-alleviate ang poverty.
Okey.
Walang silbi. O, poverty lang niyang na-alleviate niya.
Okey. Hmm. <laughs>
<laughs> O, eto ha. Baka sabihin nila, sinisiraan ko lang si Larry Gadon.
What happened?
Walang personal dito. Ito ay batay sa pinakahuling survey. Survey.
Ayun. <laughs>
<laughs> Sa pinakahuling survey, may eleven point nine milyong Pilipino na nagsasabi.
Opo.
Ito yung self-rated poverty.
Opo.
Na nagsasabing sila ay mahihirap. Mga purdoy.
Ayun, tumaas.
Ha? Mm-mm. Tumaas! Yan. Noong huling survey, ah, noong Abril, forty-two percent lamang ng mga Pilipino ang nagsasabing sila'y mga mahihirap.
Ayun.
Ngayon, forty-five percent na tumaas.
Nadagdagan.
O, ano nangyari sa poverty alleviation?
Yung sinasabi po yan ni, ano, ni Attorney Topacio, yan po ay bagong release po ng data ha, ngayon twenty twenty-five tungkol po sa kahirapan dito sa Pilipinas.
Eh, hindi na-alleviate ang poverty.
Opo.
O, di ba, pagka ang, di ba, pagka ang uh, isang puno ay nabubulok na yung bunga, dapat nang utasin.
Mhm.
Kasi walang silbi eh.
Tama.
O, ano silbi ng Presidential Advisor on Poverty Alleviation? Maling advice yata ang sinaginagawa.
Ayan.
O, eto pa. Ha?
Meron, yun nga ang nangyari. Noong Abril, eleven point one million lamang na Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap.
Oh.
Ngayon, dumagdag ng eight hundred thousand. So, April, May, June, July, sa tatlong buwan, dumagdag ng walong daang libong pisong, ang walong daang libong piso, labing, uh, walong daang libong Pilipino na nagsasabing sila ay mahihirap.
Aw, wow, wow, wow. Buwan. Oh. Oh.
Hindi nyo pwedeng i-contest ito. Kahit anong datos ang ibigay nyo from NEDA na ang poverty incidence ay bumawa, nabawasan, kasi ito ang nararamdaman ng mga Pilipino.
Nadagdagan. Mhm. Oo nga.
How can you argue doon sa nararanasan mismo ng Pilipino? Parang sinasabi mo sa akin, eh, uh, attorney, masakit ang ngipin ko.
Hmm.
Eh, sabihin ko sa iyo, hindi, kala mo lang yan. <laughs> Pwede ba naman yun?
<laughs> Oo nga, eh.
Siya yung may sakit ng ngipin, baka ikipag-ari ko, hindi. Sabi niya, hindi, ako po ay mahirap. Hindi, hindi ka mahirap, ikaw ay mayaman.
Oo, ayun. Hindi halata, mga gano'n pa sasabihin sa'yo, eh.
Kalokohan niya, ikaw nagugutom eh. Oo, oo, oo. Eto pa, eto pa, eto pa. Oh, eto pa.
Sige po.
Speaking of gutom, eto siguro, sasabihin na naman ni Auntie Claire, as ito'y sinurvey ng eleven forty-five A M bago magtanghalian, kaya sinasabing gutom sila.
Hmm.
O siguro six forty-five ng gabi, hindi pa naghahapunan.
Ayun. Mhm.
Kasi tumaas ang nagsasabi na mga Pilipino na sila ay nagugutom.
Oh.
Self-rated food poverty. Ito ay mga insidente ng isang sambahayan ay nagsasabing nahihirapan kaming makakain ng tatlong beses isang araw.
Tama, oo.
Nagugutom kami. Mula sa thirty-five percent lamang ang nagsasabi ng mga Pilipino na sila ay gutom, naging forty-three percent.
Uh-huh. Hala, ang laki.
Malapit-lapit na sa kalahati. O ano nangyari sa Presidential Advisor on Poverty Alleviation?
Opo. Hmm.
Kasi naman, ang inaatubag sa halip na poverty alleviation ay minumura ang Korte Suprema.
Hmm. 'Yon.
Pagkatapos, pag dinemanda mo, nagagalit. Eh kung ikaw ba naman ay ang tinutuunan mo ng pansin ay yung mawa-, mabawasan ng paghihirap kaysa kinukutya mo, ha, inuupasala mo ang Korte Suprema, baka may silbi ka pa.
Hmm.
O, eto ba?
Hmm.
Ha?
Opo.
Sabi nitong Octa Research, ang matinding pagtaas sa food poverty o sa gutom, ha, ay nagpapahiwatig lamang na ang mas maraming mga sambahayan ngayon ang naghihirap na makabili ng pagkain.
<chuckles>
Dahil et, eh, kung ikaw ay nahihirapang bumili ng pagkain, may problema tayo sa inflation.
Correct.
Kasi siyempre, ikaw, pag kokonti lamang ang pera mo, ano bang uunahin mo? Di ba? Pagkain eh.
Yung sa tiyan, mm.
O, di ba? Mm, sa tiyan. Kung yung iyong sinasahod na nung mga nasa poverty level ay hindi na sapat para kumain ng tatlong beses isang araw, ay malaki na problema mo.
Mm.
Yan ang sinasabi ko.
Oh.
Pagkatapos, anong ginagawa ng gobyerno? Ha?
Ayun.
Nangungurakot, napakaraming tao, sinabi na naman. Pagkatapos, para magkaroon, kita, mag-o-online gambling. Kasi kailangan daw nila yung buwis ng online gambling.
Sus Mariosep.
Oo nga.
Oh, di ba ang sinasabi ko, kung kayo ay itigilan nyo na yung pangungurakot ninyo, hindi nyo na kailangan yung buwis ng online gambling, fifty billion lang daw.
Oo nga, ba't nagkaganyan?
Hindi, hindi ko dinadaw yung fifty billion, malaki yun.
Oh. Hmm.
Pero ano yung fifty billion na yun sa daan-daang bilyong nakukurakot sa flood control projects?
Yun pa yun.
Pagkatapos, malasado pa yung response ng Pangulo. Nagpapapogi, di ba? Nag-speech siya. Ha, di ba? Sabi niya, ah, mahiya naman kayo, di ba? Sabi niya, gaganon-ganon siya.
Hmm.
Ganon, oo, di ba?
<chuckles>
<laughs> Gaganon-ganon, o, di ba? Oo. Bago, mag-iimbestiga daw siya. Nahihiya naman siyang pangalanan.
Ayun lang.
<laughs> Di ba sasabihin, hindi, nag-iimbestiga kami.
Andiyan na, eh.
Ito yung mga kumpanya.
Kumpanya lang.
Oo, ito yung mga kumpanya, di ba? Sinabi natin yung labing limang kumpanyang pinakamaraming flood control project.
Opo.
So ayan mga kawangis ko, no? Narinig nyo na, malinaw na malinaw sikat ng araw na yung kahirapan sa Pilipinas ay eleven point nine million na walang mga trabaho. Huwag niyo sabihin na gumaganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Ibig sabihin hindi kasi nga maraming walang trabaho. Kaya wag niyo, kaya wag ipipilit ni Auntie Claire na gumaganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Hindi po gumaganda ng Pilipinas kasi nga kung, magan, kung gumaganda ang takbo ng ekonomi, eh, uh, ekonomiya, mabawasan po yung mga walang trabaho ay lalong lumalala. 'Di ba? Ang lupit. So sa sinabi ni Attorney Topacio, yan po ay may listahan siya talaga. Yan yung listahan ng twenty twenty-five tungkol po sa ating ekonomiya, kung gumaganda o hindi. So, yan muna mga kawangis ko. Sa mga hindi pa din nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and like my videos. So ngayon, masalam. Bye-bye.